Kaborg, di ba, di ba ba? Si Tito Talaib ito ha, Lance T V. Kami ay pupunta sa doon, sa bundok. Doon. Dito kami dadaan. Mag-install kami ng gamit ng aming hobby, radyo.
Saan yung camera mo? Andun?
Ha, nandun yung camera ko. Magastos talaga pag ikaw ay nasa mundo ng ano, pagraradyo. O, ayan mga kasama. Inantay namin ang taxi.
Kabayo. Kabayo kutigtigan.
Nagantay kami ng taxi papunta doon sa bundok. Ayun. Doon dito daan namin, no. Nagantay kami ng taxi. Ayan. So, mamaya-maya naman ulit at uh, paputol-putol lang tayo. Ayun, pakyat na ho kami sa bundok na mataas. Magkakabit kami ng mga gamit para sa communication. Simula na kami maglalakad. Medyo wala na ulan at putik na lang. Pero naka-ready tayo dyan. Nakabuta tayo, ha. Ah, dala ko yung P two P. Ayan. Tito, okay na to. Okay na to. Sige na, okay na to. Tito Lance, oh. Kasama ko ngayon, si Tito Lance. Subscribe niyo ang channel niya.
Lance Galvez T V.
Lance Lance Galvez T V. Ayan. Maglalakad na kami, oh. Ha. Ito daw ay ano, almost two hours na lakaran.
Two hours walking distance.
Ah. So, pakapra-kapraso lang ang video natin. Continuous po tayo. Ayan. Kami ay wala pa sa one fourth. Ituturo ko kayo dito sa Mount Imok. Tama po, no? Mount Imok? First time kong pupunta dito sa Mount Imok. D X one Eco Activity. Ayan. Magkakabit kami ng repeater ng grupo. Ayan, oh. Hindi maputik at saka hindi masukal dito. Nakakalusot pa naman eh. Nandun na sila, mabilis lumakad. Si Tito Lance Galvez, oh, nandun na, oh. Mabilis lumakad, oh.
Yan, dito tayo sa putikan, oh. Yan, oh. Oh, ha? <laughs> Masarap dito. Oh, baon-baon pa yung aking pa, oh. Okay, mamaya ulit. Kapakapraso lang. Ayan, hinabutan namin ang nasa unahan. Si Tomer, nasa ibabaw ng kabayo.
Sumakay ng kabayo, napakadaya.
Oh.
Kawawa yung kabayo.
Tarik ang
Puno sa gamit, sinakyan pa ng mama. Ayan, tumawa na kami sa kabayo.
Tomer! Ayun, oh.
Yan ang buhay radyo.
Ang buhay radyo. Yes. Hi muna sa camera. Solve na solve. Ayun, yung nagdadala ng ano, ng solar panel. Ayan. Nasa unahan ko si Tito Lance Galvez. Tito Lance T V Galvez. Kamusta mga kuya? Habang tumatagal, bumibigat ano? Nasa one fourth na ba tayo?
Wala po.
Wala <laughs> pa sa one fourth. Hi muna, hi muna. Ayun. Wala pa pala kami sa one fourth. Susundan ko yung aking isang kaibigan, nandun na.
The time is eleven A M.
Biglang uminit. Mas maganda sana kanina kung medyo malami-lamig eh. Ngayon biglang uminit. Mamaya ulit, ang update. Saka na dito ang ano, kamote oh. Tapos napakasimple lang ang buhay. May mais doon. Mataas ng pwesto natin. Masarap ang buhay sa ganitong lugar. Sariwang hangin. Simpleng pamumuhay. Hindi magulo. Napakasarap. Naalala ko pa nung ako ay nasa amin sa probinsya. Go ahead, go ahead. Nandito, nagbablog pa. Nasa likod mo.
May magandang view rito.
Ah, sige, antayin mo ako dyan. Oh, may magandang view daw dun. Ah, antayin mo ako dyan. Ayan, sagingan naman to, sagingan.
Go ahead, go ahead, go ahead. Ingat-ingat, mga katropa dyan.
Oh, grabing putik. Go ahead.
Maingay yung dala kong <laughs> P two P. <laughs> Hawakan ko muna. Ayun, medyo ano dito? Uh, pantay ang daan. Okay, update ulit mamaya, update ulit. Ayan, mga kaport. Ah, nasa one fourth na daw kami. Sa likod ko nakakabayo. Nawa, nasa one fourth na. Ayos, ayos. Yan. Ito naman mga gabi. Tawag namin yan sa Quezon ay San Fernando. Yan. Madami din maglaman yan. Gabi kung tawagin. Ang bilis nila. Kaya ko yan, no? Hagi slow down. Walang baon tubig. Nalimutan sa ibaba. Si Tito Lance, eh, mabilis talaga lumakad yun. Sayang na dito yun eh. Ko, first timer lang dito. Ayan. Dito hindi na masyadong maputik. Hindi na masyadong maputik dito. Maingay talaga itong dala ko. Mamaya ulit. Ayan, sakahan, oh.